Aries, pag nananalo ay masaya pero mas mainam na maging matahimik, para ang swerteng oras na panalo ay wala. Bastang makakakuha at laging mag-ipon ng panalo, at laging tandaan na laging may kinabukasan para maglaro ng masaya. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikakatalo limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres ng hapon at may ikakatalo na limampu't dalawang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas sais ng gabi hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikakatalo na limampung minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green, maghahawak ang kuhanan ng oras na swerte, at umiwas ka sa player na malapad ang labi, magdadala sa iyo ng kamalasan. Taurus, pag nananalo ay masaya pero mas mainam na maging matahimik, para ang swerteng oras na panalo ay wala. Bastang makakakuha at laging mag-ipon ng panalo, at laging tandaan na laging may kinabukasan para maglaro ng masaya. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas tres ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may ikakatalo limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos singko ng hapon at may ikakatalo na limampu't isang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse diyes na madilim, may ikakatalo na limampu't isang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay green at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na swerte. Ang iiwasang player at malaswang masalita, kukuhan ka ng oras na buenas. Gemini, pag nananalo ay masaya pero mas mainam na maging matahimik, para ang swerteng oras na panalo ay wala. Bastang makakakuha at laging mag-ipon ng panalo, at laging tandaan na laging may kinabukasan para maglaro Nang masaya, Gemini sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikakatalo limampu't isang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro diyes ng hapon at may ikakatalo na limampu't tatlong minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas sais ng gabi hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikakatalo na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula at mabibigyan ka niya na para malasin na iyong ikakatalo. Cancer, pag nananalo ay masaya pero mas mainam na maging matahimik, para ang swerteng oras na panalo ay wala. Bastang makakakuha at laging mag-ipon ng panalo, at laging tandaan na laging may kinabukasan para maglaro.
Nang masaya, Cancer sa oras na umagang paglalaro ay alas tres ng umaga hanggang alas sais beinte singko ng umaga, may ikakatalo limampu't isang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon at may ikakatalo na apatnapung minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose y medya na madilim, may ikakatalo na limampu't isang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay pink dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo.
Leo, pag nananalo ay masaya pero mas mainam na maging matahimik, para ang swerteng oras na panalo ay wala. Bastang makakakuha at laging mag-ipon ng panalo, at laging tandaan na laging may kinabukasan para maglaro.
Nang masaya, Leo sa oras na umagang paglalaro, ay alas siyete ng umaga hanggang alas diyes kinse ng umaga, may ikakatalo limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dos ng hapon hanggang alas singko kinse ng hapon at may ikakatalo na limampu't tatlong minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse na madilim, may ikakatalo na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold at magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Virgo, pag nananalo ay masaya pero mas mainam na maging
matahimik, para ang swerteng oras na panalo ay wala. Bastang makakakuha at laging mag-ipon ng panalo, at laging tandaan na laging may kinabukasan para maglaro.
Nang masaya, Virgo sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikakatalo limampu't Minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may ikakatalo na limampu't dalawang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikakatalo na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay yellow kaya kang kuhanan ng oras na swerte.
Libra, pag nananalo ay masaya pero mas mainam na maging matahimik, para ang swerteng oras na panalo ay wala.
Bastang makakakuha at laging mag-ipon ng panalo, at laging tandaan na laging may kinabukasan para maglaro ng masaya. Libra sa oras na umagang paglalaro sa oras ay alas otso hanggang alas onse diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Red ang iyong iiwasan na kulay magbibigay sa iyo ng pagkatalo.
Scorpio, pag nananalo ay masaya pero mas mainam na maging matahimik, para ang swerteng oras na panalo ay wala, bastang makakakuha at laging mag-ipon ng panalo. At laging tandaan na laging may kinabukasan para maglaro ng masaya. Scorpio sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Madaming tigahawat na player ang dapat mong iiwasan dahil siya ang magdadala ng pagkatalo. Sagittarius, pag nananalo ay masaya pero mas mainam na maging matahimik para ang swerteng oras na panalo ay wala, bastang makakakuha at laging mag-ipon ng panalo.
At laging tandaan na laging may kinabukasan para maglaro ng masaya. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, magbibigay sa iyo ng kamalasan at sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan.
Capricorn, pag nananalo ay masaya pero mas mainam na maging matahimik para ang swerteng oras na panalo ay wala bastang makakakuha at laging mag-ipon ng panalo. At laging tandaan na laging may kinabukasan para maglaro ng masaya. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Iwasan mo ang mga player na malalaki ang tiyan dahil sila ang kukuha ng iyong swerte at kulay green mamalasin ka sa kanya. Aquarius, pag nananalo ay masaya pero mas mainam na maging matahimik para ang swerteng oras na panalo ay wala bastang makakakuha at laging mag-ipon ng panalo. At laging tandaan na laging may kinabukasan para maglaro ng masaya. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro sa oras na ay alas otso hanggang alas onse diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikakatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Red na kulay at player na mahilig magsalita ng kayabangan ang dapat na iiwasan dahil kukuhanan ka ng oras mong buenas. Pisces, pag nananalo ay masaya pero mas mainam na maging matahimik para ang swerteng oras na panalo ay wala.
Bastang makakakuha at laging mag-ipon ng panalo, at laging tandaan na laging may kinabukasan para maglaro ng masaya. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't Na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil kaya kang mabigyan ng kamalasan.